Hello, magandang araw mga Choy at welcome back pong muli sa ating YouTube channel. For today's videos mga Choy, no, meron po tayong panibagong pwesto na napusuan po. At ito po ay nasa gilid po ng daan, ano. Yan po, at inumpisahan po natin siyang i-construct mga ka-chicken choy. At uh, panoorin niyo po yung idea po ng ating paghahanap po ng pwesto mga Choy para magkaroon po kayo ng o makakuha kayo ng mga tips sa mga uh, paraan po natin ng paghahanap po ng ating mga pwesto mga Choy, no? Shout out po sa mga bagong subscribers natin at sa mga patuloy na sumusuporta po sa ating YouTube channel mga Choy. Ito po yung mga magandang idea mga Choy, no? Yung mga pwesto po na malapit po sa daan mga Choy para po uh, makita po yung ating mga pwesto at madaanan po ng mga tao kung sa kung saan po pwede po tayo magtinda ng ating F C po mga Choy. Kung nag-uumpisa pa lang po tayong magnegosyo mga Choy, kailangan po nating mamunan, no, para po uh, uh, kumbaga mag-i-invest po tayo para uh, kumita po tayo mga Choy. Yan naman po ano ang ating inumpisahan at nagkaroon po tayo ng mga kasamahan natin mga ka-chicken choy, no, na tumulong po sa ating uh, panibagong pwesto na nakita mga Choy. Siyempre kapag nag-umpisa ka pa lang, di naman uh, pag-umpisa mo malakas agad, uh, mahina pa, mahina, mahina muna yan mga Choy, no. Uh, magbibuild pa tayo ng mga uh, suki natin, ng mga customer mga Choy. Ang gagawin lang natin, araw-araw lang po tayo magtitinda mga Choy. Huwag po tayong putol-putol yung tinda para yung mga tao po masanay na po na araw-araw nagtitinda po tayo dyan para makilala din po tayo ng mga tao na araw-araw po tayo nagtitinda. Hindi lang sa makikilala tayo sa masarap na F C mga Choy, kundi yung ating pagka-consistency po sa pagtitinda po ng F C mga Choy, mga Choy, ano. Yan po yung ating mga tatandaan mga Choy kapag nagninegosyo po tayo mga Choy. At sa mga susunod na araw mga Choy, makikita nyo po, uh, ipapakita po natin kung uh, mag-uumpisa na po tayo magtinda ng F C mga Choy para uh, makita nyo rin po kung uh, patok ba ang ating uh, pag-E F C po dito sa tabi ng daan po, ano, na nakita nating bagong pwesto mga Choy. Ayan po, maliit lang po siya, no? Kas, uh, kapag medyo malakas po, pwede po tayong mag-extend yan mga Choy, ano? Nilitan lang po namin. Ang importante po, makapag-display po tayo, makapag-umpisa po ng ating uh, pag-E F C po mga Choy. At magdadagdag din po tayo ng mga uh, kaunting uh, ibang tinda po mga Choy para po hindi lang po yung F C yung uh, bibilin po ng mga tao sa atin, ano. At maglalagay po tayo dyan ng chicken proven kung maaari mga Choy. At papakita po namin sa inyo mga Choy, no. Shout out po sa inyo lahat. Salamat po.